Kahit magkano pa ang kinikita mo kada buwan, may isang bagay na kung tuloy-tuloy mong ginagawa, siguradong magpapahirap sa'yo. Ano yun? Yan, mga inaanak, ang tinatawag nating lifestyle inflation. Kamusta, kamusta mga inaanak? Ako nga pala ang inyong all-in-one wealth coach, success coach at life coach na si Ninong Jus. At sa video natin ngayon, isi-simplify natin ang concept ng lifestyle inflation. Ang tunay na dahilan kung bakit hindi ka yumayaman. Nga pala, bago tayo mag-start, check nyo naman yung description sa baba. Oh. May mga social media channels tayo na pwede nyo ring tingnan para lagi tayong connected, okay? Tapos pasabay na rin ng like and subscribe. Simulan na natin ang discussion with ano nga ba ang lifestyle inflation? Siguro the best way for me to define exactly what lifestyle inflation is is with a brief story. Kaya ito, ipapakilala ko sa inyo si Jordy. Si Jordy ay isang level 1 IT technician. At present, sumusweldo siya ng 20,000 every month at napagkakasya niya na yan for all of his needs. Nagko-commute siya papasok, nagbabaon siya ng lunch, and happy na siya sa simpleng 3-in-1 coffee sa umaga. Hindi siya masyadong nagluluho. Nakatira pa rin siya sa house ng parents niya and nagko-contribute siya sa gastos sa bahay. Medyo tipid pero may natitira pa naman na 3,000 every month for his savings. Kaya okay naman siya. Sadyang tight budget lang talaga. Ngayon, dahil nagpasikat si Jordy sa work at talagang ginalingan niya, na-promote siya. Isa na siyang level 2 IT technician at ang sweldo niya from 20,000 every month, ngayon 30,000 every month na. Ayos! Dahil dyan, afford na ngayon ni Jordy na hindi mag-commute. Bumili siya ng motor para naman mabilis siyang makapasok sa work. Naka-loan, so kailangan niya magbayad ng monthly amortization. Pero okay lang, mas convenient naman to kesa araw-araw siyang nakikipagsiksikan sa traffic. Hindi na rin niya kailangan magbaon. Pwede na siyang bumili ng lunch sa canteen. Okay din kasi malaking oras ang kinakain ng pagpe-prepare ng baon sa umaga. Yun nga lang, wala na siyang naiipon ngayon. Kaya naghanap siya ng side hustle para naman may konting extra. On the weekends, magagamit niya yung motor niya para mag-Food Panda or Grab. Extra income din, kahit makadagdag lang ng 3,000 every month para at least may naitatabi siya. So for a year or two, ganito lang muna ang lifestyle ni Jordy. Kaso, talagang magaling siya and sure enough, na-promote na naman si Jordy. Head na siya ng department nila. Nadoble na ang sweldo niya sa work and from 30,000 every month, kumikita na siya ngayon ng 60,000. Ayos! Hindi na niya kailangan mag-Grab and ibebenta na niya yung motor niya. Makakabili na siya ngayon ng dream car niyang Honda Civic. O di ba? Pogi! Siyempre boss na siya, kailangan mukha ring boss. Plus, hindi na niya kailangan magtiis sa 3-in-1. Pwede na siyang mag-Starbucks tuwing umaga. And babay na rin sa lunch sa canteen. Pwede na silang mag-lunch out ng mga kasama niyang bossing rin. Sarap, di ba?
Chinek ni Jordy ang account niya and mukhang may extra pa. Enough para makahanap na siya ng condo na pwede niyang lipatan. Ang ending, nauubos pa rin ang 60,000 per month niya. And balik na naman tayo sa walang natitirang extra kay Jordy every month for his savings. Yang cycle na yan ang tinatawag nating lifestyle inflation. Ang lifestyle inflation, otherwise referred to as lifestyle creep, ay ang dahan-dahang pagtaas ng expenses mo kasabay ng pagtaas rin ng income mo. Napaka-common na problema niyan, hindi lang sa mga bata na bago pa lang na nagtatrabaho, pero maging sa mga matatanda na na kahit papano ay may mas malaki ng income. It usually starts at an early age. As a student, syempre tipid ka lang sa allowance mo. When you start working, lalaki ang income mo and with it, madalas, lumalaki rin ang expenses mo. Sometimes to the point na again, wala na namang natitira sa'yo. So what do you do? You work harder. Mapopromote ka or lalaki ang business mo. So your income increases again and magsisimula na naman ulit ang cycle. Lifestyle inflation in most cases is bad. It's a trap at ito ang ilan sa mga dangers niyan. Una, pwedeng nagsasayang ka ng pera on unnecessary luxuries. Starbucks every now and then, that's not bad, lalo na kung afford mo naman. Pero Starbucks araw-araw just because you can afford it, hindi tama yun. Kung talagang malaki na ang income mo and ayaw mo na ng 3-in-1 coffee, pwede ka naman mag-invest sa coffee maker. O, di ba? Drip coffee ka na ngayon. Same effect, gising ka pa rin naman and kahit papano, mas sosyal, di ba? Pero hindi ka nagsasayang ng pera. Pangalawa, pwede ka ring mabaon sa utang. Ang tendency kasi natin as our income increases, gusto natin, so does our lifestyle. Siyempre hindi ka magpapahuli sa mga kasabayan mong ganito na mamuhay. Tulad ng sa example natin kanina, mula sa pagko-commute, nakabili si Jordy ng sasakyan. Kaso may monthly amortization yun. Plus, hindi niya naisip na malaki rin pala ang gagastusin niya sa maintenance, gas, insurance at kung ano-ano pang related dito. Ang nangyari tuloy, he started spending way more than the budget that he originally had. Kahit hindi pa siya kapos and at present, saktong-sakto ang kinikita niya. The moment na magka-emergency, most likely, wala siyang choice kundi mangutang kasi wala siyang natitira. Which leads us to the third danger of lifestyle inflation, the lack of savings. Because nasanay ka na kapag lumalaki ang income mo, sumasabay ang lifestyle mo, you might not be able to save. Tulad rin ng scenario natin kanina. Nung tipid na tipid si Jordy, nakakapag-ipon pa siya ng around 3,000 every month. Pero as his income grew, yung savings niya, ganun pa rin and in some cases, nawawala pa nga. Sayang na sayang yan because he could have used that money to invest in assets na sana'y nakakapagbigay sa kanya ng passive income. This would have helped secure his finances. Sana nagamit muna niya to prepare for emergencies or for his retirement. Imagine na lang what Jordy would do kung halimbawang bigla siyang nagkasakit na malala or nawalan siya ng trabaho. Compromised ang income niya pero his expenses would remain the same. Saan siya kukuha ng pambayad ng monthly amortization niya or ng mga naka-installment niya sa credit card, di ba?
Dangerous ang lifestyle inflation at yan ang tunay na dahilan kung bakit marami sa atin ang hindi yumayaman kahit gaano pa kataas ang income nila. Ang nagiging tendency kasi is for us to choose the shiny things first. Masyado tayong nabibighani sa idea ng bagong sasakyan, mas malaking bahay, mas magandang cellphone, at kung ano-ano pa. And we forget the importance of financial planning. Madalas, nakakalimutan nating magtabi muna for emergencies or mag-ipon for our retirement. Yan din ang dahilan kung bakit may mga artista, athletes, or mga nananalo sa loto na after a few years, nauubos ang pera nila. With that increase in income, most likely, their lifestyles also blew up at hindi na nila yon na-handle ng maayos. So Ninong, masama ba na mag-improve ang lifestyle? Hindi ba yun naman ang point kung ba't tayo nagtatrabaho? Tama ka dyan, inaanak. That's exactly why we work, di ba? Para kahit papano, we can afford the finer things in life. Dapat ma-enjoy rin natin ang fruits of our labor. After all, sabi nga nila, hindi mo naman madadala ang pera mo sa hukay. Pero there's a right way of doing it. Improving your quality of life isn't bad. In fact, lifestyle inflation also has its pros. Una sa lahat, as we said, your quality of life improves. With more income means more ability to provide not just for yourself, but for the people you love as well. Siyempre gumaganda ang buhay mo. Kumikita ka. So you wanna be able to enjoy that, di ba? Kung dati nakatira ka sa masikip na apartment at ngayon afford mo nang bumili ng bahay, who wouldn't want that? Walang masama dyan. Again, as long as it's within budget. Isa pang benefit ng lifestyle inflation, you also become happier and healthier. Baka ngayon, you can already afford to go to the gym. Naalagaan mo ang katawan mo, which makes you not just physically fit, but also mentally and emotionally stronger. Kaya mo na rin sigurong kumain ng hindi puro delata or instant noodles. You can maintain a healthier diet and a healthier overall lifestyle. Of course, you can also afford to go on vacations and trips to different places and countries. Na-experience mo ang mundo. Iba't ibang mga tao, iba't ibang mga culture, at iba't ibang mga magagandang view. Priceless ang mga yan and you will carry those memories with you forever. So Ninong, ano ba talaga? Kanina sabi natin masama ang lifestyle inflation. Ngayon naman may good side din? Well, inaanak, as with all things, there are pros and there are cons. The key para sa'yo is finding the right balance. As we saw, if left uncontrolled, excessive lifestyle inflation is bad. Pwede kang magsayang ng pera on unnecessary expenses, mabaon sa utang, at mawala ng savings. Pero kung marunong ka naman humawak ng pera at kaya mong ilimit ang pag-grow ng lifestyle mo to just a reasonable amount, may good sides din siya. Pwede kang mas makapag-provide for your loved ones, pwedeng mas maalagaan mo ang sarili mo, pwede kang mag-invest on priceless experiences, at magagawa mo lahat ng yan nang nakakapagtabi ka pa rin for your future and for emergencies. Ang importante, matutunan mo kung paano labanan ang excessive lifestyle inflation. At yan mga inaanak ang magiging topic natin sa ating next video.
Before we end, make sure to check the description below kasi may links tayo dyan to our Facebook page, Facebook group, IG, Twitter, and many more. Kaya follow us there din. And kung nagustuhan mo tong video na to, baka naman pwedeng pa-like, subscribe, and click ng bell icon. Again, ako ang inyong all-in-one wealth coach, success coach, at life coach na si Ninong Jus ng Simplify Success PH. Maraming maraming salamat sa panonood and kita-kits tayo sa susunod nating video.